Daw. <laughs> Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na. <laughs> Paikot-ikot pa si Shaski, oh. Paikot-ikot pa. <laughs> Paikot-ikot pa.
Ay, nakuha niya yung ko.
Ayan, ay! Alam niyo si Laula, may isang aso din na kina, yung basta't lahat ng makita niyang malaking mga bato, yung katamtaman lang na eksakto sa ano niya, sa bunganga niya, ikinakain.
Oh. Ah, si Lola?
<laughs> Oh, si Lola, kinakain niya.
May shiba ako dati na ano siya sa ah, sa bato. Ano siya yung parang bigla siya na naging obsessed sa, ah, sa bato.
Kinakain! Gusto niya, ang akala niya pagkain lahat. Kaya pag nandyan sa ano, dito sa may gilid, makakita siya ng medyo katamtaman yan sa bunganga niya, talagang <laughs> sinusubo niya.
Sinubo. Ah.
<laughs> Hello! Hello! Naka-video call kayo? <laughs>